Pagpapatigil sa koleksyon ng kahit anong pass-through fee sa lahat ng sasakyan na nagdadala ng paninda at kalakal. Ipinag-utos ni Pangulong Marcos Junior Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng local government unit na ipatigil ang koleksyon ng kahit anong pass-through fee sa lahat ng sasakyan na nagdadala ng paninda at kalakal. Kasama rito na ipinatitigil ni Pangulong Marcos Junior ang koleksyon ng sticker fees, discharging fees, delivery fees, market fees, toll fees, entry fees, mayor's permit fees at iba pa. Ayon sa Pangulo, hangad niyang ibaba ang gastos sa food logistics para makontrol ang epekto ng inflation rate sa bansa. Sa ilalim ng Executive Order Number forty-one na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, layo ng direktiba ang mas mabisang paggalaw ng mga paninda at kalakal sa mga rehiyon upang buhayin ang mga lokal na industriya. Kaakibat ang direktiba ni Pangulong Marcos Junior na pagbaba ng transport at logistics cost sa eight-point socio-economic agenda ng kanyang administrasyon. Inatasan na rin ni Pangulong Marcos Junior ang Department of the Interior and Local Government na kumalap ng kopya ng mga ordinansa ng mga L G U sa koleksyon ng pass-through fees bilang pagsunod sa Executive Order. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.